Hi guys! Welcome to my channel. I just finished washing my face and put some sunscreen. Now, tingnan mo yung kuko natin. So, kailangan nating maglinis. Sariling sikap po tayo ha. Kasi ayokong bumili ng going to salon. Wala tayong makeup, wala tayong kilay, ang pangit. Tsaka yung kuko natin, sariling sikap tayo. Dito. Ayan. Ayokong pumunta sa salon kasi nahinayang ako sa $20 or magkano yung 50, whatever. Ayan. Ako na lang ang pero yung kuko ko naman is not picky. So, yun lang. Ayan. Malinis na siya, pero kailangan kong mag-nail cutter. Gayon lang, yun lang ang ano natin. So, hanapin ko muna yung nail cutter ko ha. Ay, dito na. Sa tabi. So, ayan. Nail cutteran muna natin bago natin. Ganun lang po, guys. Dito kasi sa ano, para sa akin na kasi yung iba, ginawa nila sa kuko nila is pumunta sila sa salon at ano, ayan, magpapaganda ng kuko nila. Pero ako, I'm not picky. As long as malinis siya, walang pa akong pakialam. Sinahinayangan ako. Tapos magkuskus lang ako ng kaldero dito. At iba pa. So, sayang yon, sayang. Kailangan lang talaga natin magtipid-tipid. Pero konting bagay lang naman yun. Actually, it's just si $20. So, yeah. Ayan. Ayan, ayan, ayan. So, may lakad kami. Punta lang kami ng Southgate. Ayan, gawa lang kayo itong ganito. Ayan. Kunting nail cutter lang, sapat na sa akin. At saka, linis ng ano, using this one. Ay, sobraan tuloy. Ayan, dito lang. Ganun, ganun lang. Ayan, ayan, ayan. Tapos, tayo. Ang ano nito kasi mabilis to siya magtanggal eh. Ng ano, itong ginamit ko na ano, tawag nito, nail polish remover. So, yun lang. Hindi ako nag-ano ng cuticle kasi hindi naman mano yung kuko ko. Hindi naman siya makuticle. Since hindi ako nasanay na pumunta ng salon. Kaya ayos lang. Minsan lang talaga pag umuwi sa Pilipinas, saka na nagpapasalon. So, not really bad. So, ayan na. Ready na siya to ano. Ito na yung ano natin. O, di ba? May ano pa. May everything pa. Ayan yung mga ano natin. So, ayan. So, hindi ko alam anong kulay. Siguro, red na lang. I love red color. Kailangan pala natin ganito.
Ayan.
Kind of like
Ayan. Ganito lang.
not sure.
Ayan, maganda siya. Ganyan lang. No need to, you know, no need to clean the, ano. It's already clean. Oh, ang ganda naman pala nito. Ano to. Sally Hansen.
One second. Let me just turn off the TV. The TV is there's button.
Ay, yeah. Ganda. Maganda talaga si Sally Hansen. Wala nang tatalo pa kay Sally Hansen. Oh, ayan na. O, di ba? One coat lang yan. Oh, bongga na siya. No need ka nang pumunta sa salon. At itatapon mo lang yung pera mo for, ano, for just 1 week. Tatapon mo yung $20 more 50.
Small.
Ayoko niyan.
Chamber is kind of
Although, so sinabi nila na <clears throat> malinisan yung kuko mo. Well, if you want, you can do it. But ako'y tamad. Malinis naman yung kuko ko. It's okay. Iba-iba tayong prepare, ano bang gusto natin sa buhay.
and you can see his on the back.
Ayan. Ayan, okay na ako dyan.
Kind of hollow. The corners one like this way.
Ayun yung anak ko din ay
Not gonna lie, this looks pretty good now.
nag-ano din. Salitang mag-isa.
Hold up the
<laughs> Ayan.
this.
O, ayan na, diba? Bongga na. May cleaning na yung ano natin. At, yeah. Tut. Yan naman natin ang saglit.
Let's compare to something.
Ganun. Hipan pa. So, yung face ko ay, ayan. Ayan. Wala pa yung makeup, ha? Mag-makeup pa tayo.
There you go. Although I'll do the weapon for him.
Lagyan na natin agad. Kasi nagmamadali.
So we're just doing a how to build video.
Ayan. Yung anak ko may sariling mundo. Gusto din niya mag-vlog.
Because then I'll break it up and build it back.
Mag-subscribe ng 1 million daw.
So I'll just
Ayan. O, diba? Bongga akong mag. Ganyan lang yun, hindi ako ma-arty. Every penny is, ano, ayoko magtapon ng salapi. Ayan. Ganun lang. So, ako lang bang na ganito? Ayan. Pa, anuin na natin muna. See you later. Ayan. So, maglalagay na tayo ng, dito pala ako sa ano namin. Ayan, konti lang, konti lang. Ayan lang, oh. Yan lang ang ilalagay natin. Sandali. Ayan. So, ayan lang siya. Ayan. Wala akong pang ano ng ano eh. Kasi, paglagyan ko kasi itong ano ko dito, maging ano kasi siya. Uy, shut! Ang puti! Ah. Sobra-sobra. Des konti lang ay ilalagay natin. Sumobra pa. Ayan. Wala pa akong ano dito. Nakaano lang. Oh, ayan. Sobrang puti naman to. I hate this.
And then
Ayan.
what the stud? And then what is this in here?
Okay. So, yeah. Kilay na tayo. Gamit ko lang to. Okay. So, ayan. May kilay na tayo. So, dagdagan naman natin ng ano. Ayan ha. Ayan, may kilay na tayo. Dagdagan naman natin ng ano. So, wala tayong nahulog pa. Ayan, ayan. Di na mas touch yung ano. So, yeah. Ayusin natin. So, lagyan natin ng kulay. So, ayan na po yung ano natin, wings natin. Ayan lang. So, ayan na yung face natin. At, simple lang yung makeup ko. Wala nang iba't iba pang tutututa. Ayan. Yung makikita nyo. Ayan. So, yan. Mag-hairspray muna tayo. Ah, hairspray. Dito lang. Ito yung gamit ko for makeup spray.
That's it. So, para mag-steady daw yung ano. So, yung makeup mo. Ayan. Ayan, ayan.
I didn't make a how to build version.
Ayan. So, ngayon ay ako ay magano ng hair ko.
Mom, I didn't make a how to build version.
Oh, really?
Sure.
Oh, yan. Nagano din siya.
And then I also said that better.
Ayan. See you.
I just remind the people to like and subscribe.
Ito na siya.
Oh, I almost revealed the Matrix of Leadership.
Ayan. Okay. So, magbibihis na tayo. Meron na tayong bling-bling. And that one. Ayan. Ayun na yung ano natin. Kasi maglakad, may ano kami. So, ayan. Ayan na yung ano natin. Yung simpleng makeup natin. Ayan. I see you later.
Alexa, what does the fox say?
Yan. Ito yung bag natin. Ready nang magrampa.
He just said ring, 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 ring a ding a ding.
Ayan.
Alexa, roast battle. Alexa, you want to play a roast battle? Alexa, roast battle.
See you later.